Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Doctor Renato Bagani at ngayon ay susuriin natin ang paksang paano mapapanatiling malakas ang kalamnan pagkatapos ng edad sesenta sa tulong ng isang simpleng prutas. Maaaring iniisip ninyo na maayos lang ang inyong katawan hanggang sa isang araw ay maramdaman ninyong nanghihina na ang inyong mga binti. Nanginginig ang inyong mga braso habang hawak ang isang tasa ng tsaa. Ang pagkawala ng kalamnan pagkatapos ng edad sixty ay hindi lamang tungkol sa pagtanda. Maaari itong humantong sa mga bali ng buto at maging sa pagkawala ng inyong kalayaan. Bilang isang doktor, napakarami ko nang nakitang mga senior sa India man o sa U S na tahimik na nawawalan ng kalamnan kahit pa kumakain sila ng masustansya araw-araw. At ang ikinagugulat ng karamihan sa kanila ay ang isang simpleng prutas na ito na matatagpuan sa inyong kusina ay may mas maraming protina kaysa sa isang nilagang itlog at maaaring tahimik na maprotektahan ang inyong mga kalamnan sa natural na paraan. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang makapangyarihang prutas na ito at kung paano ito kainin sa tamang oras upang maibalik ang lakas pagkatapos ng edad sesenta. Ngunit bago tayo magsimula, nais kong marinig mula sa inyo saan kayo nanonood at anong oras na ngayon dyan pakiusap. Mag-iwan ng komento sa ibaba, tunay kong inaabangan na mabasa ang mga ito. At kung nais ninyong manatiling malakas at malaya sa darating na mga taon, pindutin ang subscribe button para hindi ninyo makaligtaan ang susunod na tip na espesyal na ginawa para sa mga nakatatandang tulad ninyo. Magsimula na tayo. Pagkatapos ng edad sixty, maraming nakatatanda sa India ang nagsisimulang mapansin ang isang bagay na tahimik na nagbabago sa kanilang katawan. Kahit na ang kanilang dieta ay nananatiling pareho, may roti, sabzi, marahil isang nilagang itlog o isang mangkok ng dal, hindi na nila maramdaman na kasing lakas pa ng dati ang kanilang mga kalamnan. Maaari ninyo itong maramdaman kapag ang pagtayo mula sa isang upuan ay nagiging mas mabagal o kapag ang pagbubuhat ng parehong supot ng grocery ay parang mas mabigat kaysa dati. Ngunit ang pagbabagong ito ay hindi palaging dahil lamang sa pagtanda. Ito ay may siyentipikong dahilan, at kapag naunawaan ninyo ito, maaari na ninyong simulang kontrolin muli ang sitwasyon. Habang tayo ay tumatanda, natural na nagsisimulang mawalan ng muscle mass ang ating katawan. Humigit kumulang one hanggang two percent bawat taon pagkatapos ng edad seventy.
Ang tahimik na prosesong ito ay tinatawag na sarcopenia. Hindi ito nangyayari sa isang gabi, ngunit ang mga epekto nito ay dahan-dahang naiipon. Ang mga braso at binti ay nagsisimulang manghina. Ang mga simpleng gawain tulad ng pag-akyat sa hagdan o pagtayo mula sa sahig ay nagiging mas mahirap at mas nagiging karaniwan ang mga pagkahulog. Ang mahinang mga kalamnan ay hindi lamang isang pisikal na problema. Pinapataas din nito ang panganib ng mga bali, mga issue sa balanse, at maging ang pag-ihi sa gabi. Oo, ang mas mahinang mga kalamnan sa hita at balakang ay maaaring makaapekto rin sa kontrol ng inyong pantog. Maraming nakatatanda ang gumigising ng dalawa o tatlong beses sa gabi, hindi dahil sa sobrang pag-inom ng tubig, kundi dahil hindi na kayang suportahan ng kanilang katawan ang pantog sa paraang tulad ng dati. Isang malaking dahilan ng pagkawala ng kalamnan ay ang paghina ng kakayahan ng ating katawan na sumipsip ng protina. Kahit kumain ka pa ng dalawang itlog sa isang araw, tulad ng ginagawa ng maraming nakatatanda, maaaring hindi ito lubusang na iko-convert ng iyong katawan bilang lakas ng kalamnan. Bakit? Dahil ang sistema ng panunaw pagkatapos ng edad sixty ay nagiging mas mabagal at mas sensitibo. Ang tiyan ay gumagawa ng mas kaunting acid. Ang mga bituka ay maaring magkaroon ng bahagyang pamamaga kahit walang sakit. Ibig sabihin, yung mga protina sa inyong pagkain, maging mula sa dal, paneer o kahit karne, ay hindi natutunaw at nasisipsip ng mahusay. Para kang naglagay ng tamang gasolina sa iyong scooter, ngunit ang makina ay hindi na gumagana ng buong lakas. Ginagawa mo ang tama, ngunit hindi ito ginagamit ng katawan sa tamang paraan. Hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo ang kwento ni G. Mohan. Sa doho mo taong gulang mula sa Pune. Tuwing umaga, kumakain siya ng dalawang nilagang itlog at umiinom ng isang basong gatas sa paniniwalang ginagawa niya ang pinakamabuti para sa kanyang kalusugan. Ngunit napansin niya na nabawasan ang lakas ng kanyang pagkakahawak.
Nahihirapan siyang buksan ang isang masikip na garapon at bahagyang nanginginig ang kanyang mga kamay kapag hawak ang dyaryo. Minsan pa siyang nahulog habang bumabangon sa kama, hindi dahil nadulas siya, kundi dahil hindi mabilis na tumugon ang kanyang mga binti. Nang bumisita si G. Mohan sa isang espesyalista, nagulat siyang malaman na sa kabila ng pagkain ng sapat na protina, hindi ito nasisipsip ng kanyang katawan. Bumagal ang kanyang panunaw at kailangan niyang ayusin kung kailan at paano siya kumakain. Hindi lang kung ano. Sinimulan niyang kainin ang kanyang protina ng mas maaga sa araw. Nagdagdag ng kaunting hilaw na papaya sa kanyang tanghalian para sa mas mahusay na panunaw. At isinama ang mga banayad na ehersisyo sa upuan upang pasiglahin ang pag-aayos ng kalamnan. Sa loob ng anim na linggo, napansin ni Gishe Mohan na mas matatag na ang kanyang mga kamay. Mas mahusay na niyang mahawakan ang manibela ng kanyang scooter. At higit sa lahat, mas maitiwala na siyang maglakad kahit sa hindi pantay na lupa. Kaya, mahal kong nakatatanda, tandaan po natin na ang pagkawala ng kalamnan ay hindi ninyo kasalanan. Ito ay natural na takbo ng katawan. Ngunit hindi kayo walang magagawa. Sa tamang kaalaman at ilang maliliit na pagbabago, ang inyong lakas ay maaring bumalik dahan-dahan, marahan, ngunit tiyak. Para sa maraming nakatatanda sa India, ang abang itlog ay matagal nang itinuturing na gold standard para sa protina. Maging ito man ay soft-boiled sa almusal o isang omelette na may sibuyas at berdeng sili. Ito ay pamilyar, simple, at malusog. At oo, ang isang karaniwang itlog, mga sixty gramo, ay nagbibigay ng mga six hanggang seven gramo ng protina. Na mabuti. Ngunit kapag kayo ay higit sa sixty, ang mga pangangailangan ng inyong katawan ay hindi nakapareho noong kayo ay mas bata pa. At diyan nagsisimula ang tahimik na problema. Pagkatapos ng edad sixty, ang natural na kakayahan ng katawan na panatilihin at muling buuin ang kalamnan ay nagsisimulang bumaba. Inirerekomenda ng mga doktor na ang mga matatanda sa India ay dapat maghangad ng hindi bababa sa fifty-five hanggang sixty gramo ng protina bawat araw. Ibig sabihin, kahit kumain ka ng dalawang itlog araw-araw na nagbibigay sa iyo ng humigit kumulang thirteen gramo, malayo ka pa rin sa talagang kailangan ng iyong mga kalamnan.
At lalo itong nagiging mahirap kapag mas maliit ang iyong gana o mas mabagal ang iyong panunaw. Maraming nakatatanda ang mabilis mabusog at nililimitahan nito kung gaano karaming pagkain at protina ang komportable nilang makonsumo. Ngayon, pag-usapan natin ang isang bagay na hindi napagtatanto ng marami. Habang ang mga itlog ay mayaman sa protina, maaari rin silang maging mahirap tunawin para sa ilang nakatatanda, lalo na kapag kinain sa gabi. Ang mga itlog ay maaaring magdulot ng pamumulaklak, bloating, gas, o kabigatan sa tiyan. Ang discomfort na ito ay maaaring humantong sa mahinang pagtulog, makaabala sa panunaw at maging sanhi ng mental fog sa susunod na umaga. Nakilala ko ang mga nakatatanda na huminto sa pagkain ng itlog sa gabi, hindi dahil ayaw nila nito, kundi dahil hindi na maganda ang pakiramdam ng kanilang katawan pagkatapos. Sa mga rural na bahagi ng Maharashtra at Tamil Nadu, maraming nakatatanda ang nagsabi sa akin na iniiwasan nila ang mga itlog pagkatapos ng paglubog ng araw. Sabi nila, nagdudulot ito ng pet bhari jata hai, isang pakiramdam ng paninikip at pagkapuno. At mahalaga iyon dahil ang isang pagkain, gaano man kasustansya, ay dapat ding angkop sa iyong panunaw at oras ng araw. Kung hindi, lumilikha ito ng mas maraming pabigat kaysa benepisyo. Ngayon, narito ang nakakagulat na bahagi. Mayroong isang prutas na madaling matagpuan sa mga tahanang Indian, niluluto sa mga curry o kinakain kapag hinog sa tag-araw, na naglalaman ng mas maraming usable na protina kaysa sa isang itlog. Maaring hindi ito mukhang isang pagkaing mayaman sa protina, ngunit kapag inihanda sa tamang paraan, ito ay nagiging isang banayad na powerhouse para sa mga nakatatanda. Ang prutas na ito, kapag kinain ng may pag-iingat, ay sumusuporta sa lakas ng kalamnan, panunaw, at enerhiya. Lahat ng walang kabigatan na nararamdaman ng ilang tao pagkatapos kumain ng itlog. Ibubunyag ko ang prutas na ito sa susunod na seksyon. Ngayon, hayaan ninyong dalhin ko kayo sa isang prutas na tahimik na nabuhay sa mga likod-bahay ng mga tahanang Indian. Sinasamba sa mga templo, niluluto sa mga kusina tuwing tag-araw. Ngunit bihirang ipagdiwang para sa kung ano talaga ang inaalok nito. Oo, Ang tinutukoy ko ay ang makapangyarihang langka jackfruit. Tawagin mo man itong kathal sa Hilaga, chakka sa Kerala, o palapasham sa Tamil Nadu. Ang prutas na ito ay may higit pa sa lasa. At ang maaring ikagulat ng maraming nakatatanda na nanonood ngayon ay ang langka ay maaring magbigay sa iyo ng mas maraming usable na protina bawat gramo kaysa sa isang nilagang itlog. Isipin ninyo ito, ang one hundred gramo ng hinog na langka ay naglalaman ng humigit kumulang two point five hanggang three gramo ng protina. Maaaring maliit ito sa simula, ngunit para sa isang prutas, ito ay kahanga-hanga. Karamihan sa mga prutas ay nag-aalok ng tamis, hydration, marahil ilang fiber, ngunit napakakaunting prutas ang kayang suportahan ang iyong mga kalamnan tulad ng langka. Lalo na pagkatapos ng edad sixty kung kailan kailangan ng katawan ng banayad na protina na madaling tunawin. Pumunta tayo sa isang hakbang pa. Ang hilaw na langka, na maaaring kinain na ng marami sa inyo bilang curry o sabzi, ay mas makapangyarihan pa. Kapag niluto ng maayos, ang one hundred gramo ng hilaw na langka ay maaaring mag-alok ng anim hanggang pitong gramo ng protina, na katumbas o higit pa sa ibinibigay ng isang regular na itlog. Ngunit may higit pa. Ang protina na ito ay walang kasamang kolesterol o kabigatan na kung minsan ay dala ng mga itlog sa mga sensitibong tiyan. Habang tayo ay tumatanda, bumabagal ang ating panunaw. Ang pagkain ng mabigat na protina ng hayop sa gabi ay maaaring magdulot ng bloating, gas, o discomfort. Ngunit ang langka, lalo na't hilaw at niluto gamit ang tradisyonal na mga pampalasang Indian, ay nagiging magaan, mayaman sa fiber, at mas madali para sa bituka. Nagpapalakas ito ng hindi nagpapahirap, at sa Ayurveda, kilala itong nagbabalanse ng Vata at Kapha na nangangahulugang pinapanatili nitong grounded ang enerhiya at maayos ang panunaw. Ano pa ang inaalok ng langka? Naglalaman ito ng natural na bitamina C na mabuti para sa iyong immune system at balat. Mayaman ito sa potassium na tumutulong sa pagkontrol ng presyon ng dugo at sumusuporta sa matatag na tibok ng puso. At mayroon itong fiber, napakarami nito, na tumutulong sa iyong manatiling busog ng mas matagal, nagpapabuti ng panunaw, at nagpapanatiling matatag ng iyong asukal sa dugo. Para sa mga nakatatanda na namamahala ng borderline na diabetes o hypertension.
Ang mga katangiang ito ay isang tahimik na biyaya. Sumusuporta ito ng walang mga side effect. Hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo ang isang totoong kwento. Si Lakshmi Maji, isang setenta y dos taong gulang na retiradong guro mula sa Chennai, ay nagsabi sa akin na kumakain siya ng itlog araw-araw sa loob ng mahigit isang dekada. Naniniwala siyang ito ang magpapanatili sa kanyang lakas. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagsimula siyang makaramdam ng kabigatan sa gabi, isang uri ng paninikip sa kanyang tiyan, at hirap sa pagtayo mula sa sahig pagkatapos ng kanyang panalangin sa umaga. Akala niya, epekto lang ito ng pagtanda. Ngunit isang araw, iminungkahi ng kanyang manugang na subukan niya ang hilaw na langka curry sa tanghalian sa halip na nilagang itlog. Nag-atubili si Lakshmi Maji noong una, ngunit sa loob ng dalawang linggo ng paggawa ng banayad na pagbabagong ito, napansin niyang mas gumaan ang kanyang panunaw. Mas nakakayuko siya ng mas mahusay, mas mabilis tumayo, at hindi na gaanong tumutunog ang kanyang mga tuhod kapag umaakyat siya sa hagdan ng templo. Napansin din ito ng kanyang pamilya. Bumuti ang kanyang postura, mas kalmado ang kanyang enerhiya, at mas masayahin ang kanyang kalooban. Natawa siya at sinabing, "Siguro mas gusto ng katawan ko ang langka kaysa sa itlog." Ngayon, paano ninyo maisasama ang langka sa inyong mga pagkain? Magsimula tayo sa hilaw na langka. Kung makakahanap kayo ng sariwang kathal sa inyong lokal na pamilihan, ipabalat at ipahiwa ito. Sa bahay, i-steam o i-pressure cook ang mga piraso na may kaunting luyang dilaw, turmeric at asin at pagkatapos, sa isang kawali, maglagay ng kaunting langis ng niyog o langis ng mustasa. Igisa ang buto ng mustasa, methi, fenugreek, dahon ng curry at hing. Idagdag ang langka, haluin ng dahan-dahan at lutuin hanggang lumambot. Maaari ninyo itong kainin kasama ng roti, kanin, o kahit mag-isa na may isang mangkok ng curd sa tanghalian. Kung hindi kayo makahanap ng sariwang hilaw na langka, maraming supermarket ngayon ang nagbebenta ng mga frozen o dilatang bersyon. Siguraduhin lamang na walang idinagdag na preservatives o asin. Lutuin ito sa parehong paraan at magpapasalamat ang inyong katawan. Ngayon, pag-usapan natin ang hinog na langka.
Ang mga dilaw na laman na madalas nating kinakain sa tag-araw. Masustansya rin ito, ngunit dapat kainin ng may moderasyon. Kumuha ng tatlo hanggang apat na piraso, mga eighty to one hundred grams pagkatapos ng almusal o tanghalian. Hindi pagkatapos ng five seven P M. Kainin ito ng ganoon lang o idagdag sa isang smoothie na may curd at flaxseed para sa isang merienda sa hapon. Mangyaring iwasan ang pagkain ng hinog na langka sa gabi, lalo na kung meron kayong sensitibong panunaw o hirap sa pagtulog. Ito ay isang mainit na prutas at maaaring magdulot ng gas o kabigatan kung kinain ng malapit sa oras ng pagtulog. Gayun din, huwag isabay ang langka sa gatas. Maaari nitong guluhin ang iyong panunaw. At kung kayo ay may diabetes, manatili sa hilaw na langka sa halip na hinog. Ang nilutong hilaw na langka ay may mas mababang glycemic index at mas ligtas para sa kontrol ng asukal. Ngayon, ihambing natin ang mga numero dahil alam kong marami sa inyo ang nagpapahalaga sa malinaw na katotohanan. Isang katamtamang itlog sixty grams ay may mga six grams ng protina. Maganda yon. Ngunit may kasama rin itong one hundred eighty-six milligrams ng kolesterol. Ang one hundred gilas ng nilutong hilaw na langka ay may humigit kumulang six to seven grams ng protina na may zero cholesterol at mas maraming fiber. Mayroon din itong mga anti-inflammatory compound at natural na antioxidant na hindi ibinibigay ng mga itlog, kaya gramo bawat gramo. Binibigyan ka ng langka ng protina kasama ang mga bonus na benepisyo sa kalusugan. Huwag po ninyong itigil ang pagkain ng itlog. Ngunit hinihiling ko sa inyo na tingnan ang langka sa bagong pananaw. Ito ay higit pa sa isang prutas. Ito ay isang tagapagtanggol, isang katulong, isang tahimik na tagapagpalakas na gumagana ng naaayon sa mga pangangailangan ng tumatandang katawan. Kung iniisip ninyo kung paano isasama ang langka sa inyong mga pagkain sa paraang tunay na magpapalakas sa inyong katawan, lalo na pagkatapos ng asadpal, hayaan ninyong ipakita ko ang apat na simple at masustansyang paraan. Hilaw na langka na may munggo mung dal o chana. Ang munggo ay magaan, mayaman sa protina ng halaman at madaling tunawin. Kapag pinasingawan o niluto sa pressure cooker ang mga piraso ng hilaw na langka at idinagdag sa nilagang munggo na tinimplahan ng kuminjera, luya, luyang dilaw, at isang kutsarang ghee, Ito ay nagiging isang makapangyarihang ngunit banayad na tanghalian. Hilaw na langka na may buto ng kalabasa, pumpkin seeds. Ito ay mainam para sa hapunan. Ang mga buto ng kalabasa ay puno ng zinc, magnesium, at halos nine gramo ng protina bawat one hundred gramo. Igisa ang langka kasama ang isang kutsarang babad na buto ng kalabasa, kaunting bawang, methi seeds, at isang kurot ng hing para sa mas mahusay na panunaw. Pinakamainam itong ihain kasama ng malambot na fulka o isang maliit na mangkok ng kanin dalawang oras bago matulog. Smoothie ng hinog na langka at flaxseed para sa merienda. Pagsamahin ang dalawa hanggang tatlong piraso ng hinog na langka, kalahating saging, isang kutsaritang giniling na flaxseed, at kalahating tasa ng curd. I-blend ito sa room temperature ng walang yelo o asukal. Nagbibigay ito ng natural na asukal para sa enerhiya, omega three mula sa flaxseed para sa pamamaga, at protina mula sa langka. Mahalagang paalala, iwasan ang paghahalo ng langka sa gatas, matatamis na pagkain, o mabibigat na pagkaing may asukal sa gabi. Ang pagkain ng langka, halwa, o langka payasam pagkatapos ng hapunan ay maaaring makagambala sa iyong panunaw, magpataas ng asukal sa dugo, at magdulot ng discomfort sa pagtulog. Tandaan, si Auntie Vimala mula sa Mangalore, sixty-nine taong gulang, ay madalas kumain ng langka halwa sa gabi, ngunit madalas siyang gumising na mabigat ang pakiramdam at may bahagyang acidity. Nang lumipat siya sa simpleng langka at munggo sa tanghalian at inalis ang matatamis sa gabi, nabawasan ang kanyang bloating at lumalim ang kanyang tulog, habang ang langka ay tunay na isang biyaya para sa maraming nakatatanda. May ilang banayad na pag-iingat na dapat tandaan kung kayo ay may diabetes. Iwasan ang pagkain ng malalaking bahagi ng hinog na langka. Mas piliin ang nilutong hilaw na langka dahil mas mababa ang glycemic load nito. Kung kayo ay madalas magtae o may sensitibong tiyan, kainin lamang ang mahusay na nalutong langka. Huwag kailanman hilaw o kulang sa luto. Gumamit ng napakakaunting mantika. Iwasang kumain ng langka hinog man o luto malapit sa oras ng pagtulog, dahil ito ay isang mainit at mayaman sa fiber na prutas.
Maaari nitong gambalain ang pagtulog. Ang umaga o tanghali ang pinakamagandang oras upang tamasahin ang mga benepisyo nito. Kaya, mahal kong nakatatanda, natutunan natin ngayon na ang langka ay maaaring tahimik na suportahan ang ating mga kalamnan, panunaw, at pangkalahatang lakas pagkatapos ng edad sixty. Ang maliliit na pagbabago sa ating pang-araw-araw na pagkain ay maaaring magdulot ng nakakagulat na ginhawa kung gagawin ng may pag-iingat at pasensya. Ang mga tip na ito ay ibinahagi para sa pangkalahatang kamalayan. Kung meron kayong anumang hamon sa kalusugan, siguraduhin kumonsulta sa inyong doktor bago subukan ang anumang bago. Ngayon, nais kong marinig mula sa inyo, mayroon ba sa video ngayon na umantig sa inyong puso o nagpabago sa inyong pag-iisip? Kung oo, pakitype ang numerong isa one one sa mga komento. At kung sa tingin ninyo ay hindi angkop para sa inyo ang video, huwag mag-atubiling i-type ang zero zero. Makakatulong ito sa akin na mapabuti para sa inyo at sa iba pa. At kung nakita ninyong nakakatulong ang video na ito, mangyaring mag-subscribe sa channel, i-tap ang bell icon para sa mga update sa hinaharap at ibahagi ito sa isang kaibigan, pinsan o kapitbahay na maaring makinabang din. Sama-sama nating gawing mas madali, mas matalino, at mas mapayapa ang pagtanda, isang maliit na hakbang sa bawat pagkakataon.